Kamusta mga Lodi, at ngayon nga dahil hindi pa natin na ilalabas ang full chapter ng part 22. Kaya additional hint lang tayo ngayong araw. At isa nga sa mga dagdag information, e sa gate pa rin nga daw, ang scene ng mga gatekeeper sa kanilang muling eksena. At ang mga bantay, ay pag-uusapan ng dalawang mortal na nakapasok sa kanilang mundo. At ano na nga daw kaya ang balita sa dalawang manlalakbay? At sasabihin nga ng isang bantay, na sobrang kakaiba daw talaga ang dalawang taong sinubok nila. Pero meron nga diyang biglang hihirit at sasabihin, na paniguradong patay na nga daw ang dalawang tao. Dahil kahit gaano pa daw sila kakaiba, e impossible nga daw silang makaligtas o mabuhay sa loob ng Dark Continent. Dahil sa loob nga daw ng kanilang mundo, e punong-puno ng malalakas na nilalang, at takam na takam sa karne ng mga tao. At habang nag-uusap-usap nga ang mga gatekeeper, e merong isang nilalang ang papalapit sa kanila mula sa itaas na bahagi. At wala pa ngang anumang information patungkol dyan. Pero syempre, e interesting talaga, kung anong klaseng nilalang ba ang papalapit sa kanila. Halimaw kaya yan mula sa loob ng Dark Continent, o baka ibang nilalang mula sa labas ng kanilang mundo, at naghahangad din makapunta sa madilim na kontinente. At abangan na nga lang natin yan sa paglabas ng full chapter. Tapos ang isa pang dagdag information, e sa paglabas nga daw ni Prince Goro ng kanyang Nen ability, e magugulat nga daw ang assassin. Dahil kakaiba ang kapangyarihan na ilalabas ng prinsipe. At ang huling information nga sa additional hint natin, e magkakaroon na nga daw ng resulta, ang labanan ni Zen Zoldyck at Prince Goro sa paglabas ng full chapter. At dahil sa magtatapos na nga ang labanan nila sa part 22 o ika-22 kabanata. Kaya ngayon ay magbibigay tayo ng tatlong senaryo sa kahihinatnan ng kanilang salpukan. At ang unang senaryo nga, ay matatalo daw si Zen Zoldyck sa prinsipe, dahil si Prince Goro ang mananalo sa laban. Pero taliwas nga yan pagdating sa ikalawang senaryo, dahil dito sa ikalawa, e ang assassin ang mananaig sa laban, at wawakasan niya na ang buhay ng prinsipe.
At pagdating naman sa ikatlong senaryo, e taliwas ulit ito sa ika-una at ikalawa. Dahil dito sa ikatlong senaryo, e walang mananalo at matatalo sa salpukan ng dalawa. Dahil ang resulta ng kanilang laban ay draw o tabla. At kung re-reviewin nga natin mga idol, ang tatlong senaryo, e kapwa naman pare-parehas may chance na mangyari. Dahil ang unang senaryo talaga, e hindi malayo sa katotohanan, na si Prince Goro pala ang mananalo. Dahil nasaksihan naman natin, kung gaano kalakas ang prinsipe na yan. At isa pa, kung iisipin din natin ng maigi, e si Zen Zoldyck ang unang naglabas ng Nen ability, at pinaglaruan niya at pinahirapan ang prinsipe. Tapos ngayon ay ang Prince Goro naman ang maglalabas ng kanyang Nen ability. E talaga naman e mukhang tatagilid ang assassin, dahil syempre e babawi ang prinsipe sa ginawa sa kanya ni Zen Zoldyck. At mukhang malakas talaga ang kanyang ilalabas na kapangyarihan, dahil sinabi niya pa nga sa assassin, na wag daw siya nitong maliitin, dahil siya rin ay kayang gumamit ng kakaibang Nen ability. Pero syempre e lilinawin ko na hindi naman basihan, kung sino ang unang gumamit ng Nen ability e siya na ang matatalo. Dahil minsan nga pagdating sa labanan, e kailangan iunahan mo ang iyong kalaban para madomina mo ang laban. At may mga pagkakataon din, na kung sino ang nauunahan e siya ang matatalo sa laban. Pero sa kaso nga ng labanan ni Zen at Goro, e hindi ganyan ang nangyari. Dahil naunahan na nga ni Zen Zoldyck ang prinsipe, at natamaan niya pa ito ng malakas na kuryente. Pero buhay na buhay pa rin ang halimaw na yan. At kung magpapatalo ang assassin sa prinsipe, e talaga naman, e papangit ang kanyang rating. At parang hindi na maganda o exciting pa ang matchup nila Zen at Don Freecss. At kung susuriin naman natin ang ikalawang senaryo, na ang assassin ang mananalo sa kanilang laban. Eh hindi rin ito malayo sa katotohanan, dahil may chance talaga na ito rin ang mangyari. Dahil si Zen Zoldyck nga, eh hindi nagpapahuli sa hunter na si Don Freecss. At isa pa eh kailangan talagang gawin niya ng assassin, para lalong gumanda at maging exciting ang paghaharap nila ng ating bidang hunter. At kung re-reviewin naman natin ang ikatlong senaryo, na draw ang magiging result o kalalabasan ng laban ng dalawa. At pagdating nga dyan, eh may chance din naman na ito pala ang mangyari sa tatlong senaryo.
Dahil pagdating sa labanan ay nagkakaroon talaga ng draw o tabla. Pero aminado ako na bihira lang mangyari ang draw sa laban, kaya parang maliit din ang circumstances na ito ang mangyari sa darating na serye. Dahil sa aking opinion, e mataas talaga ang chance na merong manalo at matalo sa labanan ng assassin at prinsipe. Pero sa ngayon nga ay wala pang confirmation kung ano sa tatlong senaryo ang magkakatotoo. At antayin na lang natin yan sa paglabas ng full chapter. Pero kung kayo ay meron ding opinion, kung ano sa tatlong senaryo ang palagay niyong mangyayari, e huwag kayong mahihiyang i-comment yan sa ating comment section, dahil baka tama ang mga nasa isipan nyo. At dahil nga maiksi ang video natin ngayong araw, kaya kaunting usapan lang tayo mga idol sa ating serye. Dahil kung sa mga nakaraang kabanata nga, inalaman natin, na kaya pala hinahanap ng mga kataasan sa kapulungan ng Hari ng Silangan. Dahil magkakaroon pala ng malaking pagpupulong sa kanluran ng Dark Continent, kung saan magtitipon ng lahat ng hari at kataasan. E talaga naman e sobrang tindi niyan, dahil sa gaganaping pagpupulong na yan, e tiyak na makikita natin ang lahat ng hari at nakatataas sa madilim na kontinente. Kaya kailangan nating abangan ang pagpupulong na yan, dahil nandyan ang lahat ng mga high level na nilalang. Pero sa nakaraan din inalaman natin, na walang pakialam ang hari ng silangan sa gaganaping pagpupulong. Dahil wala nga daw siyang pakialam sa meeting na yan. Dahil masaya na nga siya dito sa silangan, dahil siya ang nag-iisang kataas-taasan pagdating dyan. Tapos ang isa pang matindi mga idol, inalaman din natin sa nakaraang kabanata, na meron palang hari ang mga Chimera Ants sa loob ng Dark Continent. At talagang gigil na gigil yan sa hari ng silangan. Dahil inangkin na nga daw niyan ang lahat sa kanilang mundo, at pati ba naman ang kanilang kaharian e gusto ring kunin. At napakaporma talaga mga idol ng sinabi ng hari ng mga Chimera Ants, dahil palaban nga ito, at walang takot sa nakatataas. Dahil papalag nga sila at lalaban sa kaharian ng kadiliman. At kung digmaan nga daw ang gusto nila, e handa nga daw nilang ibigay yan sa hari ng silangan. Tapos ang isa pa e sobrang angas rin ng mga alagad ng Chimera Ants dahil ang porma ng mga binitawan nilang kataga. At dahil nga sa mga pangyayari mga lodi, e patindi talaga ng patindi ang mga eksena. Dahil mukhang maglalaban ng hari ng mga Chimera Ants, at ang hari ng silangan sa mga darating na serye. Tapos isa pa mga idol, palapit na rin ng papalapit ang sagupaan ni Don sa isang banta ng Dark Continent.
At bago nga tayo magtapos, sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung meron naman kayong opinion, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung may mga bago naman dyan, sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon, para lagi kang updated sa mga video na ating ilalabas. Maraming salamat po.